Eto, sabay-sabay na naman tayong kiligin. Panoorin natin itong show ni Barbie tsaka ni David. Ayan, tinawag niya si David. Tingnan natin. Eh. Talaga napaka-jolly talaga nitong si Barbie, ano. Tuwang-tuwa talaga ako sa kanya. At ayan na. Maakyat na si David, si Mister Ginoo. Napakagwapo. Ayan, ang saya naman. Gaya naman nilang dalawa. Noon pa lang makikita mo na na may spark sa kanilang dalawa, eh, no? O, tingnan mo naman. Ang saya ni Barbie, oh. Ay, sus! Umayos kayong dalawa dyan, ha? Ay! Grabe siya. Talaga naman. Nakakakilig talaga tong dalawang to, eh. Nakakainis, eh. Bakit naman kasi? Dapat talaga kayo na lang ang tinadhana, di ba? Oh, sige nga. Aroy! Talaga naman, Barbie. Ako kinikilig sa'yo, eh. Pero in fairness talaga, napakaganda talaga ni Barbie. Nung nakita ko siya ng personal, ang ganda niya. Yung kutis niya, sobrang puti. Ang kinis talaga ng ano niya, ng puti niya. Kahit yung likod niya, grabe ang puti. Tama talaga yung sinabi ni Vice Ganda. Yung kilikili niya, sobrang puti. Di ba sabi ni Vice Ganda? Oh, yung kilikili mo, nahiya naman yung ano niya. Kasi mas makinis pa daw yung kilikili kaysa mukha ni Vice. At ayan, ay nako. Barbie at David. Sa tanda ko lang ito, pero kinikilig talaga ako sa inyo, promise. Grabe talaga yung kilig ko sa inyo. Ayan o, oh, kakainis. Ay, nako, bakit na ba? Ay, aroy. Amo yan talagang may nalalaman ha, David ha. Talaga naman ha. Grabe talaga yung tinginan nila oh. May something na talaga sila noon pa eh. Umpisa pa lang mayroon na silang something. Ay, nako. Kailan ba talaga? Sana nga totoo na talaga, no? Sana may sunod na ulit kay <laughs> may pakindat pa si, si David. Ang cute niya. Grabe. Pogi ni David. Ay, nako, David. Ay, saan ba kayo pupunta talaga? Talaga naman, oo. Para lang kayo namamasyal ang Luneta eh. Ay! Grabe! Napakagatlabi tuloy si David. Ah. Ay! Huy! Umayos kayo dyan, ha? Yung mga titigan ninyo na, ay, may pakindat pa si David. Eh. Pakyut ka, David, ha? Ay, nako.
Grabe, grabe talaga. Grabe ang inyong pagpapakilig sa mga BarDda fans. Ay, nako. Puro hay nako na lang ako kasi sa tanda ko ng ito, ngayon lang ako kinikilig ng ganito. Oh, di ba? Grabe eh. Bagay na bagay talaga silang dalawa. Nakakainis. Ayan, oh. Ano na yan? Uy! Umayos kayo ng titigan dyan. Ay, nako. Talaga naman may pamoy pa si Mister Ginoo eh. Ayan, sinabay-sabay na tayo, sabay-sabay na tayong kinilig, di ba?